Hi mga kalangga, mga palalabs. Ayan, gumagawa na naman si RB ng ulam. Tortang talong. This is for my lunch for today, Friday. Ayan, tortang talong ni RB. Ayan na mga palalabs. Ang aking tortang talong, mga kalangga dyan. Ayan. Tortang talong for Friday lunch. Ang sarap ng aking eggplant. Tortang talong. Ayan na po siya. Ayan, magluluto pa ako mga kalangga ng century tuna. Gigisa ko siya sa bawang, sibuyas at kamatis. At lalagyan ko siya ng lettuce para may gulay naman sa dahon-dahon. So, yan ang aking lunch for today, Friday lunch. Ayan. Para may kapartner ang aking eggplant na tortang talong. Ayan. Igisa na natin mga kalangga, mga palalabs. Ayan, inuna ko na ang aking sibuyas. So, ayan na mga palalabs. Ayan, kasunod na ang kamatis. Ayan, mamaya ilalagay ko na po ang century ha, mga kalangga, mga palalabs. Ayan mga kalangga, ilagay ko na ang century tuna. Ayan siya mga kalangga, ang century tuna ko. Ayan. Ayan, John West. Ayan. Ayan siya. Ayan, maya-maya ilalagay ko na ang lettuce. Ayan, para may gulay. O, diba mga kalangga, napaka-budget meals lang ng aking ulam. Napaka-simple pero masustansya siya. So, nilagyan ko siya ng bawang, sibuyas, kamatis, at saka century. Saka lalagyan ko siya ng lettuce. Ayan o, lettuce. So, see you mga kalangga, mga palalabs. So, lagyan natin ng konting Lawrence patis. Ayan. Tansya lang mga palalabs ha. Ayan, konti lang ang nilagay ko. Ayan na mga kalangga, mga palalabs, ang aking century tuna na may lettuce. Ayan, super budget meals, napakamurang ulam na siguradong mabubusog ka sa sarap at napaka-healthy. Ayan, yan ang kapartner ng aking tortang talong mga palalabs. Ayan, luto na po siya.
Okay, enjoy your meals, RB. Bye-bye.